Tao po!
Ano sa iyo, iha?
Meron pa kayong sardinas?
Ah, teka muna sandali. Ito na, iha.
Magkano po to?
Eh, bale, twenty-five pesos lang, iha.
Ah, teka, sandali lang po.
Ano yun, iha?
Expired na po yung sardinas.
Ah, talaga ba? Ah, teka muna. Ah, sige. Papalitan ko na lang. Ito na, iha. Pasensya na. Sa susunod, susuriin ko mabuti ang aking mga paninda.
Salamat po. Ito po yung bayad.
Ah, salamat, iha.
Tao po!
Ano ang sa iyo?
Pabili po ng shampoo.
Anong brand ng shampoo, iha?
Sunsilk.
Hala, iha, naubusan na kami ng Sunsilk.
Hala, yun pa naman ang gusto ko ng shampoo.
Bili ka na lang ng ibang brand ng shampoo, iha.
Sige po, iba na lang po. Meron po ba kayong Palmolive?
Oo, iha, meron kami. Teka lang. Ito na, iha.
Ito po ang bayad. Salamat.
Anak, halika nga rito.
Ano po yun, inay?
Pumunta ka sa tindahan at bumili ka ng isang kilong bigas dahil wala tayong masaing.
Sige po, inay.
Ito ang pera, anak.
Pabili po ng isang kilong bigas. Sige, iha. Teka lang muna. Sandali po, Ale. Hindi naman po isang kilong bigas yung tinimbang niyo eh. Kalahating kilo lang. Ah, talaga ba, iha? Pasensya ka na. Malabo na kasing paningin ko eh.
Ito na, iha. Magkano po, Ale? Eh, bali walong po lang, iha. Ito yung bayad. Ah, maraming salamat, iha.
Yes, kakasweldo ko lang. Kailangan ko mag-groceries para may makain ang aking pamilya. Hala, ito pala yung gusto kong bilhin na cellphone. Ano kaya ang dapat kong unahin? Uunahin ko na lang bumili ng groceries para makakain ang aking pamilya.
Ay, ang sarap sa pakiramdam na may sweldo na ako. Ngunit marami-marami akong gastusin. Ano kayang dapat kong gawin para hindi mapunta sa wala ang pinaghirapan ko? Aha! Ilista ko muna ang kailangan kong bilhin. Ito ay para sa bigas. At ito naman ay para sa kuryente. Ito naman ay para sa pagkain.
Tay, tay. Nakita mo ba yung bagong post sa Facebook? May bagong bagyo daw. Ani nila malakas. Signal number four pa. Tara na't bumili at mag-stock up tayo ng mga kinakailangan natin.
Anak, baka fake news yan. At saka ang tirik ng araw. Sa balita na lang tayo manood para sigurado talaga. Para hindi masayang ang pera natin kapag bibili agad tayo.
Ala, Jill! Manood tayo ng vlog sa YouTube! Magandang ideya yan, Althea! Ala, Jill! Di ba siya yung iniidolo mo? Bumili ka ng produkto na inaanunsyo niya. Para mawala yung tignan.
Diyos ko, Althea, kaya Japan nag- nag-aanunsyo ng produktong iyan, hindi dapat ako kaagad maniwala na nakakawalang tigyawat iyan at nakakaganda. At sigurado ako na fake news yan dahil maganda at makinis na ang mukha niya dati pa.